Duterte!
Maayong gabii kaninyong tanan. Maayong gabii sa atong mga kapitan, sa mga kagawad, sa atong mga kaigsuonan na Muslim. Assalamualaikum ninyo. O sa mga bisita nato sa likod, maayong gabii. So ako si Rodrigo Duterte II. Usa ka graduate sa University of Mindanao Political Science course. O karon nagapadayon gyapon og law school didto gyapon sa University of Mindanao. O usa na ko kaamahan o naa na ko'y asawa. Ha? Lima ka. Salamat, salamat. 5 ka tuig na ko nagtabang sa pinaagi sa opisina sa akong amahan. O karon kay first time nako mosulod og politika. Naa ko'y 11 ka ordinansya na gusto nako ipatuman diri sa atong syudad. Sa kadaghan ani, dili na nako maunsa tanan kay basig murag na ta nag-seminar diri. So asa ba si Harvey? Si Harvey, ingna na lang na ibutang na next rally. So kining tulo mao jud ni pinaka importante na gusto jud nako iyan sa atong syudad. Ang easy health access healthcare diri sa atong city, sa Davao City. Dako jud ning tabang sa atong mga kaigsuonan nga kabus, labi na sa mga senior citizen nato para sa ilahang maintenance. Ang ikaduha, kining padayon na scholar sa atong mga kabus na estudyante sa ilang edukasyon. Dako po ni tabang sa ilaha. Gusto nako ni sa kay tanan deserve nila na maayong pagskwela para kay sila ang sunod na henerasyon. Ang ikatulo, ang free housing, free city housing para sa mga naapektuhan sa mga kalamidad, baha, linog, unsa pa ba. Oh. Unya, naa lang ko'y gusto klarohon kay naa man gud issue, ambot lang og nakita ninyo ang video na kay didto sa video na kuno Nograles siya.
Iyang suot Nograles. Unya iyang gihubo. Morning tinuod na storya. Dito sa barangay ni Kapitan James Abadilla, nag handshaking mi. Layo pa lang nakita na nako siya. Suot niya Nograles, naglingkod man siya sa kilid. No, murag naulaw siya ba? Di na siya katindog kay daghan mi. Na ang staff sa akong amahan. O na sila kapitan, mga kagawad, mga prop leader na pod nag-uban sa mua. Nakita na nako siya, gidula na ako. Ako na lang ang lamano. Unya, iyang gihubo iyang sanina. Sa video ang nakita dito, murag nakatawa na may nakatawa kay naka Nograles siya. Mo tong gihubo niya. Ana ko, pangutan ani sila oh. Kada na ako mag-handshaking, ginaingnan jud nako na sila. Ginarespeto nako ang kinsa inyong pilion ng mga kandidato. O sa atong mga supporters, ayaw ko ninyo pilion tungod sa akong pangalan na Duterte. Tan-awa sa unsa akong gusto na ordinansya o unsa akong plano para sa atong syudad. Kana lang, kana lang. Oh, wala ko'y labot na kanograles ka o nakay tatok ni Migs diri sa naong, wala ko'y labot. Ako lang magpaila-ila lang ko o ibalo sa imo kung sa akong daganon. Kana lang. Niya naa pod ning isa na issue na kay tungod wala daw akong amahan diri, sirado daw iyang opisina. Kay kining bayhana ni, lagot na jud ko aning bayhana ni. Pataka pataka ra jud ni siya yawit visit jud. Oh. Si siya ingon na sirado daw ang opisina sa akong amahan kay tungod wala siya diri. Pero may naga medical mission na mga staff dayon na ang chief of staff sa akong amahan diri. Na si Ma'am King oh. May naga medical mission ug nay masunugan kami una mo adto. Wala pa gani budget na kang Marcos ug Romualdez. Oh. So ako usa ka anak ug usa ka pala favorite na anak, joke. Inyo suportahan ang akong amahan sa umabot na eleksyon. O ikalipay nako na kamo tanan diri gusto gyapon na mobalik ang akong lolo na puhon makauli diri ug mahimong mayor sa atong dakbayan sa Davao, si Mayor Rody Duterte.
Unya, naa ra ko'y pangutana, ganahan ba mo na akong tiyo si Baste Duterte mahimong vice mayor? Okay. Unya, hangyo lang pod ko na ato suportahan ang mga senador diri nato, kini sila na sila diri. Aron di siya ma-impeach o mapadayon nato hantod mapresidente siya sa 2028, atong tiya na si Vice President Inday Sara Duterte. O hangyo na lang pud ko na atong suportahan ang atong party list na ang representante diri si Sir Ben Ben Isidro, PPP party list. So sa inyo tanan mga Dabawenyo, I love you. Daghang salamat sa inyong padayon na pagsuporta o pagsalig sa amoa diri. Ako si Rigo Duterte, ang inyong amigo sa konseho. Daghang salamat.
Daghan kayong salamat sa mga kanan numero 10. Si mga balota, Rodrigo Rigo Duterte!
Ang musunod, gikan sa pamilya sa mga abogado o public servants, graduate sa University of the Philippines, Diliman o San Beda College of Law, Mendiola, Manila. Two-time councilor sa unang distrito o kasamtangang vice mayor nato sa siyudad sa Davao. May puso, talino at dedikasyon sa trabaho. Numero 20 sa balota, Attorney J. Melchor Quitain Jr.